Ayan. Nagkawala-wala ang signal mga pa- <laughs> Nagkawala signal. Ano kaya yung ginawa ni ano dito? Ano kayang gawin niya? Ano kayang gagawin niya? Ay, naku, umiiyak ang langit. Umiiyak ang langit, mga palalabs. Umiiyak ang langit. Ay, naku. Ano siya? Hmm. Hmm, palalabs. I love you. I love you, palalabs. Okay, palalabs, oh. Tingnan nyo, oh. Bago pang ano siya. Nice, no? Nice halaman ko, oh. Halaman. Ayan. Tsaka nandito pa, oh. Oh. Nice din. Gabi-gabi. Ito rin, gabi-gabi. Gabi-gabi. Saka ito rin, oh. Puros pa siya, oh. Puros. Puros. Ito ang malaki na. Oh, ito rin. Oh. Tingnan nyo. Ang ganda, no? Ang ganda ng mga halaman dito, oh. Ang ganda ng, ang ganda ng mga halaman ko. Tingnan nyo. Ayos. Ayos. Huminto na si ano, ulan. Dito pa, oh. Ayos. Ayos din. Mga gabi-gabi. Saka may ano pa dito, oh. Saka yung ano pa, oh. Ito naman si ulan. Andito naman si ulan. Nanay, ang mga ano, oh. Kanang, sana, ah, buongon. Kana siya, buongon na siya mga palalabs, buongon. Tapos na ako naglaba pero hindi pa natapos nagsampay. Binabad ko muna ng ano, downy. Iyan.
Hmm, bayabas oh. Wala, nawala na yung bayabas dyan. Kinuha na. Naku, naunhan ko. Naunhan ko sa bayabas da. <laughs> Naunhan jud ko sa bayabas. Wala na, unsa naman nahitabo aning akong kuan oy. Snake plant. Ano nang nangyari sa iyo, snake plant? Snake plant. Oh, may ano dito oh. Ano ano sa sa tingin niyo diyan? Anong tingin ninyo dito? Wala na, huminto na ang ulan. Wala na ang ulan mga palalabs. I love you all. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na mga palalabs. I love you all.